Welcome to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video update. Senior Citizens Pension sa Pilipinas twenty twenty-five, mga bagong rate, payout data pinalawak na. Noong Abril taong dalawang libo't dalawampu't lima, ang pensiyon ng mga senior citizens sa Pilipinas ay patuloy na isang lifeline para sa maraming mga matatandang Pilipino. Sa pag-akyat ng inflation at ang gastos ng pagtaas ng pamumuhay, ang gobyerno ay gumawa ng mga makabuluhang hakbang upang mapagbuti ang sistema ng pensyon at mapagaan ang pasanin sa pananalapi sa mga nakatatanda. Ang mga pagbabagong ito ay sumasalamin sa patuloy na pangako ng bansa sa pagprotekta sa pag-iipon ng populasyon at tinitiyak na mabuhay sila ng may dignidad at katatagan. Ano ang pensiyon ng mga senior citizens? Ang pensiyon ng mga senior citizens ay isang inisyatibo sa kapakanan ng lipunan ng gobyerno ng Pilipinas na idinisenyo upang magbigay ng tulong pinansyal sa mga matatandang individual na walang matatag na mapagkukunan ng kita. Ang programa ay pinamamahalaan ng Department of Social Welfare and Development, D S W D, at target ang mga retirado o nakatatanda na may edad na animnapu pataas na masusustentuhan sa pananalapi. S S S Pension Dagdagan Marso taong dalawang libo't dalawampu't lima, isang libo siyam na raan at pitumpu't anim na piso buwanang pagpapalakas, iskedyul ng payout at pagiging karapat-dapat. Ang pensiyon na ito ay kumikilos bilang isang unan sa pananalapi, lalo na para sa mga nakatatanda na walang pag-access sa pormal na pondo ng pagreretiro o suporta sa pamilya. Tinitiyak nito na makakaya nila ang pangunahing needs ng mga senior pensioners. Sana naibigan niyo aking video at muli kung di pa kayo naka-subscribe, please subscribe, like and share para sa mga bago kong video update. Salamat po.